Ito ang nakakagulat, viral at trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit niyong pagtakpan ng lahat ng inyong tunay na baho ay talagang aalingasaw at aalingasaw talaga ang tunay ninyong pagkatao. Unti-unti na nga lumiliwanag ang kadiliman at sadyang ang katotohanan lamang ang wawasak sa inyong mga kasinungalingan. Ito ang sitwasyon ng marami sa ating mga kababayan matapos ng isa-isang naglantaran at bumaliktad ang mga naging witnesses noon ng dating senador na si Antonio Trillanes at kasalukuyang senador ngayon na si Senator Risa Hontiveros, kung saan ay kanila ngang sinabi na binayaran lamang di umano sila para gumawa ng kwento at gawing masama ang mga Duterte sa mata ng sambayanang Pilipino. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na din ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat pa ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, ang kakapal ng pagmumukha niyong magmalinis, buong pagkatao niyo pala ay puno-puno ng dungis. Ito ang naging sitwasyon na marami sa ating mga kababayan matapos ng pumutok ang balitang lumantad na sa publiko at bumaliktad na ang mga naging witness noon laban kay Pastor Apollo Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte, kung saan ay kanyang sinabi na hindi talaga totoo na pumunta si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Sara Duterte sa Kingdom of Jesus Christ compound para makuha o kumuha ng bags na naglalaman ng mga baril. Ayon pa sa nasabing witness, kaya lang naman daw niya sinabi ang gawa-gawang kwento na iyon dahil babayaran di umano siya ng malaking pera ni Senator Risa Hontiveros. Pero ngayon ay nakonsensya na di umano siya sa kanyang ginawa at handang-handa na di umano siyang bawiin ang lahat ng paratang na iyon dahil gusto na di umano niyang sabihin sa buong mundo na hindi masamang tao si Pastor Apollo Quiboloy, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte at lalong-lalo na si Vice President Sara Duterte. Paninindigan pa ni Rene ay hindi di umano siya natatakot na magsalita ngayon at makita ang kanyang mukha sa buong mundo dahil alam na alam na niya na tamang lahat ng kanyang pinagsasabi ngayon. At ayon pa sa kanya ay meron di umano siyang mga ebidensya na talaga magpapatunay sa totoo ang kanyang mga sinasabi laban kay Senator Risa Hontiveros. Dahil nga dito marami sa ating mga kababayan ngayon ang nagsasabi na talagang kahit anong gawin ninyong pagtatakip ng katotohanan ay sadyang aalingasaw ito pagdating ng panahon. Dagdag pa nila ay kailanman hindi nagwawagi ang kasamaan na laban sa kabutihan. Banat pa nila ay sa mga nangyayari ngayon sa paglalantad ng katotohanan ni Rene ay siya namang tatapos sa kasamaan na matagal na nangyayari sa ating lipunan. Dagdag pa nila ay ang kung mapatunayan man na totoo ang lahat ng mga sinasabi ni Rene ay dapat panagutin ang mga dapat managot upang sa ganon ay hindi na sila makakaulit pa at hindi na sila maparisan pa. Matapos nga lumabas ang balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ang hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Karma is real ni Risa Hontiveros, hindi ka pwedeng maging presidente, dami mong reklamo, ito lang reklamo ka na kaagad, no way to Risa Hontiveros for president. Ipatawag ulit si Rene sa Senado para magkaalaman sila si Risa kung sino ang tunay na nagsasalita ng totoo. Pero para sa akin si Rene ang paniniwalaan ko sa kay Risa kasi si Risa may istorya na yan tungkol sa PhilHealth na tinatawag siya ng PhilHealth Queen. Kaya kumalat kasi maraming vlogger ang nagbigay ng reaksyon sa lumabas na video. Pero yung nag-share, ibang usapan na yon, si alias Rene ang habulin ninyo. Frustrated na talaga si Risa at sobrang takot siya kay Rene kasi alam niya na marami pang pasabog si Rene, vlogger lang ang kaya niya. Pero ang mga vlogger are smart enough na harapin siya. Kung alam ni Risa na nagsisinungaling si Rene, ay dapat si Rene ang idemanda niya at hindi mga vloggers kasi ang mga ito nag-react lang sa mga nakikita nila. Good luck at humanda ka, marami pang lulutang na pasabog ang mga binayaran mo. Sira ka na talaga at dapat sa iyo, ayusin mo ang trabaho mo kasi ang pambabayad mo sa mga witnesses ay pera ng bayan. Nananawagan ako sa bagong mga senador sa 20th Congress. Please pakiimbestiga si Hontiveros at Ethics Committee. We want Hontiveros masipa sa Senado. Mamimihasa na lang sa mga tanim witness niya para siraan yung mga taong mga inosente like Pastor Apollo Quiboloy, Pangulong Rodrigo Roa Duterte at Vice President Inday Sara Duterte. Mahina ang legal team ni Hontiveros, hindi sila nag-iisip bago nagpunta sa NBI, kaya lumalabas na kahiya-hiya si Hontiveros sa ginawa nila at lalong tinitira ng mga vloggers at lalo na si Banat By. Dapat magsama sila ni Barbers, mga pa-victim. End quote.
Bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong post ng unofficial Ronald Bato de la Rosa Solid Supporters. Pahayag ito ni ex-Senator Trillanes tungkol kay General Torre. Okay. Trillanes, napupusuan si Torre bilang susunod na senador ng Pilipinas.
Hindi naitago ni Antonio Trillanes IV ang kanyang paghanga kay PNP Chief General Nicolas De Torre III dahil umano sa pagkakaroon nito ng moral compass. Ayon kay Trillanes, maaaring maging senador si Torre dahil sa qualifications nito bilang isang alagad ng batas. So ito yung exact statement ni Antonio Trillanes, ano? Basahin ko. Napakaswerte ng Pilipinas na merong General Torre at this time sa Philippine National Police. Kasi meron siyang moral compass. Alam niya yung tamang gawin. Alam niya yung duty sa kanyang bansa. May balls to back it up. You can imagine if you have a PNP chief turned senator in the person of General Torre. You need to have a General Torre in public service. Okay, so anyway, kanya-kanya tayong pananaw, ano, first opinion. So, grabe ang kanyang paghanga kay General Torre. I don't know sa inyo kung anong pagtingin nyo kay General Torre. Ako, in fairness, ano, may balls nga si Torre. Hindi siya basta nasisindak. Yung Senate hearing, daming kumastigo sa kanya. Kaya lang, ano, kalmado lang siya. And in fairness, bilib ako sa tibay ng kanyang loob. Ano? Very, ano rin siya, yung gusto niyang mangyari, eh, alam niya kung paano maisakatuparan. Marunong siyang sumunod ng utos. Sabi nga ni Secretary Jonvic Remulla, para siyang pitbull o bulldog. Utosan mong aatake, aatake talaga. Agree ako doon. So marunong sumunod ng utos. Kaya lang, depende sa utos. Hindi naman lahat ng utos eh tama. May mga utos na depende nga. Na kasi naranasan ko yan eh. May mga utos na hindi tama at hindi ko sinunod sa serbisyo ko. Tinawag na ako ng kung ano, tinawag akong bayot eh. Bayot. Yung walang balls. Dahil hindi ko sinunod yung utos. Dito kay General Torre, basta utos, susundin niya. Sample na lang, yung nangyari kay Tatay Digong. Inutusan siya. Tinupad din niya. And he did it with flying colors. O kaya naging PNP chief siya. Kaya ang history will judge kung yung ginawa ba niyang pag-aresto kay Tatay Digong eh tama o mali. Kaya nga yung Senate Foreign Relations Committee ni Senator Imee, after conducting its investigation, sinampahan na siya ng kaso. Kasi Sa paningin ni na Senator Imee, Senator Alan Peter Cayetano at iba pang senador, mali yung ginawa nila. Kaya lima silang nasampahan ng kaso. So, dalawang general, dalawang magkapatid na Remulla at saka yung ambassador Lacanilao. So, ano ba? Hindi ko masyadong kilala si General Torre. Ang tumatak lang sa isip ko na nangyari sa kanyang career is yung pangyayari ng siklista na naging controversial dahil sinaktan, gano'n. Nakalimutan kong pangalan eh. Na sinamahan pa ni General Torre, nag-press conference. Oh, nasa Quezon City Police District pa siya noon, director. O dahil sa backlash ng netizen sa kanya, napilitan siyang mag-resign. Dahil yung ginawa niya, hindi katanggap-tanggap, kaya nag-resign siya. Oh, yung later on, lumabas na lang yung naging persona non grata siya sa Samar. So parang may kalambigitan ito sa politika. Hindi ka naman bibigyan ng persona non grata kung maganda yung ginawa mo. Kaya lang, dahil hindi ka tanggap-tanggap yung ginawa mo, persona non grata ka. So kumusta ngayon? Kung magpunta siya sa Samar as PNP chief, in effect pa rin ba yung persona non grata <laughs> niya doon? So, yan lang po ang aking masasabi. So, Senador. Pangalawa na ito, si Trillanes nagsabi na posible si Torre na national position senator. Mas mataas nga yung sinabi ni Richard Heydarian eh. Dahil pwede daw presidente or vice president para daw maproteksyonan ang Marcos government by 2028. <laughs> Kasi nakikita na nila na wala nang makakahadlang kay VP Sara na magpresidente. Yung pag-apply ni Secretary Remulla as ombudsman, sinasabi ng iba na ano yun, preparation for 2028 beyond para maproteksyonan ang Marcos admin. Si Attorney Topacio, narinig ko, nagsabi niya. Anyway, good luck kay Senator, ex-Senator Trillanes and General Torre sa kanilang adhikain. I don't know ha, kung ganahan ba si General Torre tatakbo after his retirement. Ito, opinion lang ito ni Senator Trillanes.
Kapal ni Remulla. Credit grabber yarn. Sabi nila dyan, as part of the broader initiative, Remulla highlighted the revitalization of the National 911 emergency system, which is set to be fully operational by July 2025 in key areas including Metro Manila, Cebu, and Davao. Hi! Nauna na ang Davao, bitch!
<laughs> Hindi pa Pangulo, si BBM. Fully functioned na ang 911 doon. Ha? Isasali nyo pa ang Davao. Matagal na! Matagal nang may 911 sa Davao, fully functioned, at maganda ang serbisyo na ibinibigay sa mga Davaoeños. Tapos ngayon sasabihin nyo ngayon dito na mag fully operational pati sa Davao, nek-nek mo. Kakatawa tong gobyerno na to eh, no? Pwede naman nila sabihin, magiging fully operationally ang 911 katulad sa Davao City. Yun, pwede nyong i-example ang Davao City. Kasi talagang nauna ang Davao City pagdating dyan sa 911, Remulla. Ha, ngayon nyo lang naman yan naiisip eh. May pinapangako na naman si Remulla.
May disconnect. Ang police lagi nagre-report crime solution efficiency, index crimes. Ang dami nilang nire-report na crimes eh. At laging good looking ang report. But what is the only metric that matters? Isa lang naman ang metric importante. Do the people feel safe?
Tama.
Ayan lang yon. Lahat ng statistics pwede mo ibato.
Alam mo naman pala eh.
Pero isa lang. Do the people feel safe? Ayan ang aim namin.
Alam mo naman pala eh.
It's not just about presenting statistics. Hindi pwede yung numero mo. Ang galing mo, ang galing ko, ang galing ko, ang galing ko.
Eh, galing mo.
Hindi pwede yan. Dapat ang tao nagsasabi, ang galing nyo, ang galing nyo, ang galing nyo. Pwedeng kami lang, dapat pati sila. Give 3 months, I think, nararamdaman na ng mga tao yan.
Wow. Give us 3 months. 3 years na! <laughs> Ngayon pa sila magpangako-pangako. Ngayon pa nila yan sinasabi. Ngayon pa nila yan nare-realize. Give us 3 months. Hoy, ing-ing ka ba? 3 years na! 3 months, 3 months. Dapat matagal nyo na yung ginagawa. No, ang dami nyo satsat. Alam nyo naman pala. Alam nyo naman pala. Ang dami nyo naman palang alam. Ba't wala kayong aksyon? Bakit nararamdaman ng mga tao na nakakatakot na sa panahon ngayon? And buti naman naramdaman mo rin yan, Remulla. Give us 3 months. Wag na lang kayong magsalita at mangako ulit. Trabaho na lang. Yung maramdaman na lang ng mga Pilipino. May pag give us 3 months. Give us 3 months. Binigyan nga namin kayo ng 3 years. Bakit ka naman malungkot, Chawawa?
Ko po doon po sa kanilang mandato ay dapat antayin muna yung maging resulta ng impeachment bago ma-file yung mga kaakibat na kung sakasakali mai-impeach yung Vice Presidente, eh, saka pa lamang.
Tama. Tama. Oh.
So, maipa-file yung mga iba pang mga charges, no?
Oo nga.
Hindi maiwasang magtaka ni Manila 3rd District Representative Joel Chua sa bilis ng aksyon ng tanggapan ni Ombudsman Samuel Martires sa rekomendasyon ng Kamara na sampahan ng kaukulang mga reklamo si Vice President Sara Duterte at ilang kawani nito at Department of Education.
Ha. Oh.
Kaugnay ito ng umano'y irregularidad sa paggamit ng confidential funds. Bagaman welcome development ang hakbang ng Ombudsman, naniniwala ang House Prosecutor na dapat hintayin muna ang resulta sa impeachment trial ni VP Sara bago ito sampahan ng kaukulang kaso sa hukuman. Ito anya ang nakalagay sa isang desisyon ng Korte Suprema.
Tama.
Dahil meron po isang kaso, yung Ombudsman versus Court of Appeal, Kung saan sinabi po dito ng ating kagalang-galang na Korte Suprema na yung mga impeachable officers kagaya po ng ombudsman, bago po sila makasuhan, dapat i-impeach muna sila.
Kasi nagmamadali kayo.
Samantala, naniniwala naman ang isa pang miyembro ng House Prosecution Panel na maaaring maging sabay ang pag-usad ng impeachment trial at criminal case laban kay Vice President Sara.
Wow.
Pwede namang sabay.
Pwede namang sabay. No? Gera na. Nagkakagulo na. No? Nagkakagulo na ang iba't ibang bansa. Pero itong buwisit na Pilipinas, wala. Talagang focus sila kay VP Inday. No? Yan nga yung sinasabi ko, may ombudsman na, may impeachment pa. Ay, grabe. <laughs> Pero parang bawal kasi yung ginawang aksyon ng ombudsman eh, kasi may impeachment pa. So dapat mauna talaga muna yung impeachment. Eh itong si Chua Chua Chua, Chihuahua, excited na excited kasi talagang mag-file ng mga criminal cases itong House of Representatives. Sana nga ma-disqualify ang impeachment. Sa katangahan nyo rin yan eh.
Para sa akin, hindi siya qualified.
Wow.
So, yung accountability, transparency, at saka yung the way she carries herself. Nagmumura, 'di ba?
He, Buba.
May tantrum sa public. Kaya hindi siya dapat na ganon. Kasi pag presidente ka, nirepresent mo kasi ang Filipino people eh.
Eh.
So, pag makikita ng ibang nasyon na may ganon tayong presidente, di ba?
Gusto namin eh.
Katulad ng tatay niya, di ba? <laughs>
Eh? At para sa amin, hindi ka rin qualified. Kasi kidnapper ka, child abuser ka, at makakaliwang grupo ka. Mas okay na yun, katanggap-tanggap namin yung magmumura. Okay lang yun. Yung murahin kayo, ikaw naman ang mumurahin, deserve. Gusto namin yon. <laughs> Diba? Yawa ka. Sino ka para magsabi kung qualified ang tao maging presidente or hindi? Tang-igit mo, convicted ka nga. Kidnapper ka nga. Tapos ikaw pa may gana ngayon na hindi siya qualified. Wow! Alam mo, France Castro, hinahamon kita ulit. Tumakbo ka. Takbo ka ulit. Para ma-prove lang natin kung talaga bang naniniwala ang mga tao sa iyo <laughs> or hindi. Hindi ka nga nakapasok sa Magic 12 ng pagiging senador. Ni sa survey nga. Survey nga, hindi mo na mapanalo. Tapos ang kapal ng mukha mo magsabi-sabi na hindi qualified si VP Inday Sara maging presidente. Engget ka lang. Sus, tambaloslos. Wala ka ng pag-asa. Basahin natin, mga lods. House Speaker Martin Romualdez, the powerful Leyte congressman, Char, and cousin of President Ferdinand Marcos Jr., is widely believed to be positioning himself for a 2028 presidential run. But if history is any indication, he faces more than just political rivals. He's also battling a legacy of failure tied to the very office he now holds. Romualdez and the long, treacherous road to Malacanang. Naka, tambaloslos, itataya ko ang buhay ng mga Marcos. Hindi ka talaga mananalo. How dare you na magpapapansin ngayon at magpapahiwatig sa mga Pilipino na may posibilidad kang tatakbo as president?
Eh ngayon pa nga lang, kinamumuhian ka na ng mga Pilipino, hayop ka. Hindi nga umepekto yung pamimigay nyo ng ayuda eh. Sa mga survey ng presidential, ikaw ang pinakahuli. Kaya kahit ibuhos nyo ang buong kayamanan nyo, hindi nyo mabibili ang mga Pilipino. Subukan mo lang tumakbo sa 2028, makikita mo ang hinahanap mo. <laughs> Wow! Wow! Ah, Diyos ko! Ngayon mo pa yan gagawin. Basahin natin, mga lods. Makialam, makinig, manood. This is your money. This is your future. <laughs> Diba? So makialam daw tayo, makinig daw tayo, at manood daw tayo sa mangyayaring budget hearing ngayong parang I think para sa 2026. Ngayon pa! Ngayon mo pa yan i-open kasi hindi na kailangan ng insertion-insertion sa ayuda kasi wala naman ng election. <laughs> Ay, nako, pinagloloko mo kami. Ngayon ka pa magsasabi. Pero yung mga past budget hearing, di ba? Kayo ang nagmanipula. Minadali nyo. Ang dami nyong insertion. Nagulat na lang tayo. Na-deliberate na yung budget. Wow! Iba din! Tapos ngayon sasabihin mo, makialam, makinig, manood. <laughs> Ay, nako, ambet! Ay, Diyos ko, ginagawa talaga nila tayong tanga ka. <laughs> Yan yung problema, Romualdez. Hindi kayo consistent. Dapat, sinabi mo to, first budget hearing pa lang. Hindi eh, minanipula nyo muna. Inubos nyo muna. <laughs> Tapos ngayon, i-open nyo na sa public. Nek, nek mo!
Mula July 1, 2022 hanggang May 31, 2025, umabot na sa 4,027 barangays ang naideklarang cleared sa illegal drugs.
Wow.
May we know po kung along mga barangay, kahit ilan lang po, no, yung 427,000 na binabanggit ninyo na na-cleared na sa illegal drugs?
Okay, sa ngayon, yan pa lang po ang ating natanggap at wala po tayong detalye patungkol sa barangay.
<laughs>
Hingin po natin mula sa PDEA at ibang law enforcement agencies yung sinasabi po nating barangay. Umabot na rin sa 607 Balay Silangan Reformation Centers ang naipatayo sa ilalim ng Marcos administration.
Wow.
Saan pong area itong Balay Silangan Drug Centers?
I really like...
Para yung address po.
O sige po, mamaya po ibibigay ko po sa inyo yung exact address. Okay, salamat po.
Yan ang problema mo, Auntie Claire. Kung magmayabang ka, make sure alam mo lahat ng detalye. Para hindi ka maging <laughs> katawa-tawa. Diba? Grabe ang yabang-yabang makapagsalita ng mga achievement ko, no? Pero nung tinanong ni Eden Santos ang mga specific details, ang sinabi lang niya, babalikan kita. <laughs> Babalikan ko ang PDEA. Ay, ambot! No? Kakatawa talaga ito si Auntie Claire, eh, no?
Bloodless.
Char!
Ganyan ibinida ni PBBM ang kanyang kampanya laban sa illegal na droga.
Char!
Complete opposite daw ito sa war on drugs ng nakaraang Duterte administration.
Char!
Narito ang agenda report ni Ivy Reyes.
Bloodless!
Despite the fact that we do not kill people that are just suspected of having anything to do with drugs, imbis na ganyan ang ginagawa natin, we are handling the drug problem in a different way.
Wow! In a different way. Oo, Mr. President, in a different way talaga. Kasi imagine niyo, nahuli niyo yung shabu, pero hindi niyo nahuli ang may-ari ng shabu. <laughs> Pansinin niyo, mga lods, wala silang nahuling drug lords or yung may-ari ng shabu. Wala. Ang pinapakita lang nila sa tao, yun, may na-confiscate silang mga shabu. Tapos billion-billion daw. <laughs> Okay, Mr. President, sabi mo eh. Diba? Hilig-hilig mo talagang magkumpara. Tapos, ang yabang-yabang mo pa. Akala mo talaga mas better ngayon. <laughs> Tanungin mo ang mga Pilipino. Hindi ikaw magsasabi niyan. Tanungin mo ang mga Pilipino kung satisfied ba sila sa performance mo pagdating dyan sa droga. Kasi sa totoo lang, nako, hinahamon kita, Mr. President. Tanungin mo ang mga ordinaryong tao, mga Grab drivers, yung mga taong nagtatrabaho at nakikita nila yung nangyayari sa kalsada, sa paligid. Tanungin mo sila. Kasi talamak na po ang gumagamit. Nagsisibalikan na ang mga adik. Bloodless. <laughs> Yan yung bloodless mo. Dumadami ang adik. Dumadami ang nasisirang buhay. Dito natin mapapatunayan, mga lod, hindi talaga nag-iisip tong presidente natin. Walang critical thinking. <laughs> Imagine mo, sinabi niya to, Marcos, Middle East tension has no significant effect on PH economy. Hala, wala daw epekto sa Pilipinas ang mga nangyayari ngayong gera. Oh my God, saan ba tayo kumukuha ng langis, Mr. President? Kamakailan lang ibinalita, Mr. President, tumataas na po ang presyo ng gas at langis po. Diba? Nakakainis eh, no? May presidente tayong aanga-anga. Wala daw effect sa Pilipinas, Philippine economy ang nangyari ngayon. <laughs> Wala, mga lods, kaya nga, sabi ko nga eh, kung yung pandemic nangyari sa panahon ni BBM, patay tayong lahat. <laughs> Wala eh, walang ano. Wala siyang ano eh, kumbaga, tsaka lang siya mag-iisip ng solusyon pag andyan na mismo ang problema. Parang ganyan siya na leader eh. Pero pag malayo pa naman or parang hindi pa naman gaano kalala, wala lang siyang gagawin. So parang hihintayin pa niya na magka-worse muna. <laughs> Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines. <laughs> Ito, tignan nyo to, tignan nyo to. Good job, Eden Santos.
Usec, tanong ko lang po, bakit po kaya hindi natuloy si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. doon sa pagsalubong sa mga OFW from Israel nung Tuesday po?
Yan.
Di ba meron siyang schedule morning pero na-cancel dahil na-delay yung flight? Dumating po ng gabi yung first batch ng OFWs from Israel pero hindi na po nagpunta ang Pangulo. Meron po bang mas mahalagang appointment or activity ang Pangulo that time kaya hindi po siya nakasalubong?
Anong oras po ba dumating?
Gabi na po.
So most probably hindi po kasi yan yung naka-schedule sa Pangulo.
Wow. Wow.
At Kapag ka po kasi ganito, nadidelay po yung flight, hindi po natin kabisado kung ano ang oras ng dating.
Wow. Wala lang talaga siyang pakialam.
So hindi naman po intensyon kasi 11 o'clock mukhang baka po ang Pangulo na yan ay nagpapahinga at naabisuhan na lang po siya siguro marahil ay the following day na po.
11 o'clock.
So hindi po natin alam, hindi po kasi natin alam ang tunay na sitwasyon, kaya mahirap po tayong magbigay ng anumang judgment na kung may mahalaga bang ginagawa ang Pangulo para hindi masalubong ang ating mga kababayan na nagmula sa Israel.
Mga 7 something po, Yusek. Thank you.
Sabi nyo, wala nang tulog ang Pangulo sa kakatrabaho. Diba? Mahalaga yan, mga OFW natin. Dahilan-dahilan kapag gabi na kasi, 11 o'clock. Baka nagpapahinga na ang Pangulo. <laughs> Lelang mong panot.
Suko na ba? Ibinaba pa ng economic team ni PBBM ang growth target para sa 2025.
Sus, Ginoo.
Ang detalye sa Agenda Report ni Sujin Kim.
Ang yayabang nyo kasi.
Tila pababa ng pababa ang growth targets ng gobyerno mula 6 to 8% growth target sa simula ng 2024, naging 6 to 7% sa katapusan rin ng kaparehong taon, na ngayon ay inadjust na naman, ibinaba na sa 5.5 to 6.5% ang target growth para sa 2025.
The revisions take into account heightened global uncertainties such as unforeseen escalation of tensions in the Middle East and the imposition of U.S. tariffs.
Hindi lang yan, ibinaba rin ang tansya sa export growth, negative 2% ang inaasahan ngayong taon. Tila nauudlot ang ambisyon ng bagong Pilipinas sa harap ng lumalalim na global slowdown at export collapse.
Tapos hindi pa marunong ang namamahala, wala talaga. Oh, Mr. President, di ba ang yabang-yabang nyo? Di ba? Kayo na mismo ang nagsabi, lumalago na ang ating ekonomiya. Oh, anong nangyari ngayon? Bakit nag-a-adjust-adjust kayo sa mga target nyo? Hindi na makayang matarget. <laughs> Yan yung problema ngayon. Ang yabang nyo kasi. Sa sobrang yabang nyo, de, lagapak! Di ba? Wala pang mga investments. Wala pang may gusto na mag-invest sa Pilipinas. Pataas ng pataas pang utang ng Pilipinas. Good luck! <laughs> Tignan nyo mga lasgano, nakakatawa mga nangyayari ngayon.
Tinawag ng Pangulo na bagong konsepto ng drug war ang pagkakasabat sa mga drogang pinalutang sa dagat na aabot na ngayon sa bilyon-bilyong pisong halaga. Wala anyang dumanak na dugo sa labang ito. Nakatutok si Ivan Mayrina. Sa tanggapan ng PDEA sa Quezon City, pinakita sa Pangulo ang mga drogang literal na nalambat ng mga mangingisda sa dagat ng Zambales, Pangasinan, Ilocos Region at Cagayan at isinuko sa mga otoridad.
Proud pa siya.
Ang kabuuan nito, 1,530 kilos at nagkakahalaga ng 9.5 billion pesos ayon sa PDEA.
Sino kayang pinaglololoko nito nila? Imaginein mo, imaginein nyo na lang ha. Sino bang siraulo na ipapalutang niya ang shabu sa dagat? <laughs> Ay Lord, para lang, gusto lang nila patunayan na bloodless. <laughs> Proud na sila doon sa palutang-lutang na shabu. Proud kayo dyan, mga nahuhuli nyo, mga shabu. Pero ang mga may-ari ng shabu, walay. <laughs> Hindi mahagilap ang mga shabu na dakip. Pero ang may-ari ng shabu, nakatakas.
Ay, Diyos ko, natatawa na lang talaga ako, mga lods.
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo na yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa mga kabuluhang video ito. Thank you so much po.